Basic, ot kay nge, basic. Woo! Kamay nge. Kamay nge. Basic. Anggang keta yata, anggang keni pa kakanyan, kumbaga, keni ko mag-umpisa kanyan. Palwal tayo keta makanyan. Awa. Madanum ne. Keni yata anggang makalto ne keni, ala nang problema e, ne. Anggang makalto ne keni, ne. Ne. Kumbaga itang pangilagan tamu kanyan, itang keta ne. Na.
Yan ang
Wa, ita na mu. Wa. Kaya kasi sandal ta rin keng pader e mu, ne. Okay. So, bali, ito, itong gilid na ito, pinahukay ko dahil magpapalagay kami ng ano, ng nawasa. Nasira yung ano namin eh, yung jetmatic namin eh. Sabi ng mga bata, palitan na lang daw namin ng ano, ng nawasa. Kaysa bibili kami ng motor eh, motor ng jetmatic, yung pump. Palitan na lang daw ng ano, nawasa. Okay. Sa bali yan, eto dito sa lugar na ito. Dito ilalagay, dito siya itatap sa lugar na ito. Bali dyan. Yung nakita nyo kanina, yung nagtatrabaho, yun yung jobber nung sa, ano, sa Prime Water. Pinasikaso ko na para malagay na kagad. Kaya lang medyo hindi ko pa alam kung nakikiusap kami ron sa dadaanan doon kung pwede. Kung pwede kami dumaan doon eh. Wala naman kaming ibang dadaanan kung di kami papayagan.
So tingnan-tingnan natin. Pero kanina nakiusap na ako eh. Ewan ko kung parang alanganin pa sila. <laughs> Tingnan natin kung mailalagay natin mamaya. So ayan, oh, mahaba-haba na rin yung natrabaho nila. Wow, ayan, oh.
Gagawa yata, bibidyo na kita.
Wow, bang dokumento yan.
E ke pu makulung, okay mu, e pang kami mu.
Wow, wow, wow.
Nyaman pu yung pamangkin.
Wow, ayan, oh.
Ike pu Pilipinas.
Potang i-upload ke, alben ye keng YouTube ne.
YouTube ba?
Wow.
Vlogger ka po?
Manigaral ku. Ditak mu naman, kay.
Lagyan pong detox yan, no?
Asin. Asin. Ame, dinan asin. Ikami kasi matabang kaya magluto eh.
Lagi pang tabo kayo.
Ay, kanyaman ing kaya, adobo.
Vlogger.
Pasensya na kayu, Ruben. Gawa niyo yung love you. Yara ko patis, ay ko patis.
Oh. Loli nukluk. Cowboy naman din eh.
Cowboy la, vlogger la rin eh.
Pasensya na po, ano na.
Hello guys, good morning. Magandang araw po sa inyo, mga katatay. Nandito ngayon sa ano, dito sa may labahan ni Misis. Kaya lang ang naging problema, ito nga, nasira yung jetmatic namin. Umusok na naman, bali nagamit ko siya halos 1 year and 4 months lang. So ibig sabihin, medyo madali lang yung ano, pagkakasira niya, hindi katulad nung nauna na nabili kong yung pump na jet pump, halos umabot ng 6 years. So ito medyo mahina. So ngayon, napagdesisyonan namin na palitan na. Nagpa-ano na lang kami, nagpa-konekta na lang kami sa prime water dito, yung Nawasa, parang Nawasa ba? Ayan, oh. Kahapon, ayan, napa-instalasyon lang siya dyan sa ano, sa labas, yung pinakatubo na yan. Pero hindi pa siya na-connect dun sa pinaka, dun sa labas dun, yung pinaka-source niya. Ngayon, ang problema ko, ito, pinapalitan na rin ng mga anak ko itong mga PVC namin, itong dadaloy sa loob. So, tatanggalin ko lahat yan at saka Ano, papalitan ko ngayon, bibili ko ng mga PVC pipe dun sa ano, sa hardware, papalitan ko. Yan, kinakalkula ko kung paano ko siyang gamit. Parang ganun pa rin siguro. Kaya lang ini-estimate ko kung ilan yung bibilhin kong tubo, kaya binibilang ko. Tapos hinihintay ko rin yung ano, yung magko-connect doon, yung taga Nawasa, kung may ilalagay ngayon yung ano, yung nano. May ilalagay ngayon yung iko-connect siya ngayon. O yan o, bakit? At manistorbo ka, bakit? Ayan o. <laughs> Yung dokumento kay ning kay ko eh, ning pamagkabit Nawasa. So yan lahat, pati gripo, papalitan ko na. Pero yung mga mura lang yung bibilhin ko para ano, para makatipid-tipid tayong konti. Kumbaga para maging bago lang yung mga, kasi ito yung dahil jetmatic water bali pump lang, yung mga kalawang at saka yung mga ano, medyo nag-stuck na sa loob. Kaya sabi nung ano, papalitan ko na raw. So bibili muna tayo ng ano, ng PVC sa labas. So bali, yung binili ko, babalikan ko lang, bibili lang muna ako ulam sa palengke. Yung binili nating mga PVC gamit sa pag-instalasyon sa Nawasa, iniwan ko muna, balikan ko na lang mamaya. Bibili lang muna tayo ng pangulam, saka yung mga pagkain ni Jace sa bata. Kaya papunta na ako sa palengke. Ay. Tingkang pipino na eh. Pipino. Saan magyabe kayong video ko?
Ay!
Na.
Nagbibideo.
Oh, pipino na. Metong mu, metong. Kaya dua na.
Yay! Galing ah.
Pakan ku lagi tang apu ku.
Doseng pakbet, apat lang.
Yan.
Wala tayong kukuha na.
Dokumento ko. Yan. Tapos carrots.
Nag-vlog kaya tapos?
Wa. Sana. Wala na.
Boss, wala na?
Yan, ito lang po.
Pwede naman na yung malago na. Ini na.
Anay.
May liga pa.
Morning sa inyo. Ito na lang po natitira, apat na balot.
Tapos cauliflower. Areta mu murang cauliflower.
Kunin niyo po lahat.
Yan siguro pwede na yan.
Ay, galing ah.
27.
Asa pa na?
O, yan. Okay. Tapos, ay, apple, apple, ala kayong mga apple yan eh. Ala kong apple na. <laughs> Ayos na yan siguro. O, yan. O, yan. Okay na yan.
115.
Salamat. Kay Bossing, kay Bossing.
O, pakuntot na po. Hello, wala lang rin yung yan. Dos, tres. Yan yung, ano mo, wala. Uno lang mo, wala, alang size, wala ka rin size ka. Wala na mo. San Fernando.
Hello, hello. Balikan ko na. Kompleto na ito.
Pito na PVC.
Maka-receive
One half.
Ayun naman.
Ano ito? One half.
Ito, madam. Oh.
Ito, bossing.
Palit, palit.
Bali, ito yung ano, nakaabang ko na PVC pipe dito. Hindi pa dumarating yung magko-connect, so antabay lang natin. So ang gagawin natin, yan nga, nakabili na tayo ng mga PVC. Yan ang i-install natin sa loob ng bahay. Papalitan natin yung mga luma. So, ayan. Kumbaga, pag hindi natin nakita yung ano, yung nag-ano rito, nag-connect dito, hindi na natin nabibidyohan. So, ito na gagawin ko niyan para nakaabang na rin to sa loob ng bahay. Okay? Ayan naman yung ketchup. Tuloy. Ebon mo naman. Almusal, almusal.
Sinigurado ko pa mo eh. <laughs> Eh pa minota ko pa ka rin eh, magkano eh. Ay, tapos in-order ko na 1365 mo eh. Eh pero yung bala nung kompleto na kanyan din, no? Nung kapatang mag-actual ko, kumbaga in-estimate kaya mo eh. Bayo minta palengke.
Ibalik, ibalik na ako.
Oh, balikan ko na. Pero bayaran ko na. Maka-prepare na. Pali. Ay, saging mapali yung nasi. <laughs> Ngebon mapali yan naman kanina na namin eh.
Na?
Ngebon.
Oh.
Nepali ko dila. <laughs>
Hindi na ko pagpapong kanina.
Na?
Kangkong, hindi ko na.
Alam mo na, yung petsa yan pang kain niya. Kamang yun. Yung mo niya mo. Isipan ko na, ano niya rin. Adobo na naman wari ako. Nga na ka, bakit yat? Na? Nga na ka. May pangka. Ako nga nasi mo kita. Ebon. Almusal.
Da, pare. Dapat kanina yung tamang pangulam, ano? Nang ulam tamo, pare.
Wala, wala yung ulam.
Ang ulam.
Wala yung ulam.
Patang lunch ka naman yung kamay ni Tatay.
Ah, mag-almusal ka ta pa, kita pa baling lunch.
Kuli kaya.
Ano?
Makuli mama.
Ano kay mama? Okay. Kaya ganasi ka, mami. Yan ang lawan, ready ka? Na? Kapilan? Ngayon oras ay ne? O, magkaya ko pa eh, mag-manistilasyon ko pa yan eh.
Dapat na ako, wala mo. Ako hindi ko. Talaga walang bilin. Sa pabumbaking kotse, malambot na yung gulong eh, may akala.
Pabalbal niya pa mo. Tingin ko yung gamitan balas kanini potang ka ay.
Datang kape.
Nanu ya?
May mamanimbayt na kami ng mo.
Makakapagput yata eh.
Nanya?
Yung hose.
Wa. Talnam na sagot ni kene, mami. Keng dulo, bang e kwa sukad na. Yan. Very good. Very good. Okay. Salamat. Salamat.
Okay guys, ayun, at natapos na natin yung ginagawa natin kahapon, yung pag-iinstalasyon ng PVC yan, PVC dito sa bahay. Gawa nga nung nasira yung ano natin, Jetmatic, pinalitan na natin ng nawasa, yung tinatawag naming nawasa rito. Pero sa Prime Water yon. Awa ng Diyos, eh, nagagamit na ni Misis yung tubig namin ngayon. Kasi bali, 3 days din kaming ano, nawalan ng tubig, nakikigib lang kami doon kay Mother. So, yun, nairaos din. Awa ng Diyos, medyo mabilis yung naging processing namin. Totoo niyan, yung pagka nag-a-apply ka ng ganyan sa Prime Water, medyo halos 1 week yata. Buti napakiusapan namin kasi nga medyo mahirap yung walang tubig, ano. So, ayan, okay na. Nakapaligo na ako kagabi dito sa pinakabanyo namin. Ayos na. So, hanggang doon lang po muna at Yung vlog natin, eh, kumbaga na absuelto na natin yung trabaho natin sa pag-install ng ano, ng mga PVC. Yung susunod natin gagawin yan, ito yung yan. Sisimentohin natin, tapos yung mga kalat doon, tatanggalin natin. Pag-ayos, lilinisin natin kasi medyo mahirap pagka tubig talaga, wala tayong masyadong nalilinis dito sa bahay. So, okay, guys, maraming maraming salamat po at magkita-kita po ulit tayo sa ating next vlog. Bye bye. Thank you.